Yung mga views ko, uh, yun lang, mga may uh, Hello, what's up? I'm Mister G T Vlogs at ngayon guys, for today may video. So ngayon guys, uh, matagal ako hindi nagbi-video kasi nga um, um, gusto ko nang tumigil mag ano mag mag-vlog kasi nga uh, ilang taon ako nag nag-vlog uh, since twenty twenty. So yun guys, uh, yung mga views ko, uh, yun lang, mga may uh, may two views, may five views, may may ano may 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 seven na nag ano nag-view sa aking mga video sa YouTube at saka yung sa Facebook ko, sa page ko. So para bang ano, para bang uh, para bang um, sa tingin ko at uh, uh, huminto na ako ng pag pagba-vlog kasi wala namang wala namang ano, wala namang mag ano sa akin, mag ano, tumingin sa mga video ko. So yun lang. So at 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 ngayon guys, so yun, kaya ako tumigil na mag-vlog. Uh, last last vlog ko yung uh, December eight. So yung December tong yung nag-vlog ko na kung paano ba ano mag magtipid. So yun guys. At ngayon guys, uh, nag-open ako sa ano sa sa ano sa aking uh, YouTube. So ano, nag nag-P M uh, nag-P M si YouTube sa aking uh, sa aking Gmail kasi nga uh, one hundred subscriber na po tayo mga guys. So uh, so yun, so pag pa, ano, pag tingin ko sa YouTube, ala. So one hundred subscriber na po tayo since twenty twenty. So yun guys, ah, twenty twenty yung so yung subscriber natin is eighty-seven lang at ngayon guys, pumalo na ito ng one hundred subscribers. So, ayun guys, so one hundred na tayo. Sabi ni uh, sabi ni YouTube, so welcome, your subscribers is one hundred na. So yun guys, so masaya ako sa na-achieve ko kahit kunti. At saka guys, mayroong nag-comment. Ito, nag-comment oh. Hmm, yan ang nag-comment si ma'am. So yun, uh, sabi ko sa sarili ngayon, uh, mag, uh, magpapatuloy ako mag-vlog kasi nga uh, lahat ng mga, mga vlogger is uh, ano, nagsimula sa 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 maliit hanggang lumaki. So yun guys. So yung so abangan niyo yung yung video ko bukas kasi magva-vlog tayo. Hindi tayo tumigil mag-vlog para maabot natin ang uh, ano, yung pangarap natin na ano, makapa, ma, makapagtayo ng sariling bahay. So yun guys, so may salamat YouTube at maraming salamat po sa nag-subscribe na naging one hundred po at kayo po yung dahilan kaya po ako uh, ano mag mag-continue mag-vlog. So yun lang po. So sana please subscribe my YouTube channel at sana lagi niyo akong suportahan mga guys sa mga subscribers. So yun lang at maraming salamat. I'm Mister G T Vlogs. Bye bye.